Isang tao nagmamakaawa dahil nakautang siyang laki-laki ng halaga nga hindi siya makabayad. At hindi siya pinatawad. Talagang sinabihan nga babayaran mo yung utang mo or ipapakukulong kita. Yung narinig yung usapan sa isang mayaman, nag-intervene yung mayaman at nagsabi, "Huwag kang mag-atubili, babayaran ko yung utang mo." So, pinuntahan niya yung nautangan at sabi niya, "Babayaran kita, bayaran. Magkano ba?" Binabayaran lahat. Nung binayaran na niya, nakita mismo ng nakakautang na bayaran na, kinabukasan pumunta naman siya at humingi ng tawad dahil hindi siya makakautang. Ay, hindi siya makakabayad. Sinabihan ng nautangan niya, "Tapos na, binayaran ka na. Huwag ka nang hihingi ng tawad sa akin." Ganon din, mga kapatid. Ganon din kayo. Dahil pinatawad na kayo ni Jesucristo eh. Pero hingi pa kayo ng tawad, hingi pa kayo ng tawad, di ba? Pinatawad na kayo ni Jesucristo sa dugo ni Jesucristo. Pero panay tawag pa kayo ng patao, humingi pa kayo ng tawad, umiiyak kayo, ibinayaran ni Jesucristo. Kagaya kayo ng isang tao nga nakautang nga siya at sinabihan ng isang taong mayaman na huwag ka nang maproblema sa utang mo, binayaran ko na. At saka mismo yung nautangan, sinabihan siya, "Bayad na ho ang iyong utang kasi ang isang mayaman pumunta sa akin at binayaran ka. Bayad na ho." At iyak na iyak ka pa rin. Sabi mo, "Patawarin mo ako dahil nakakautang ako ng malaki. Patawarin." Ano ka, buang? Nagalit yung nautangan niya. "Buang ka? Hangal ka? Tunto ka? Binayaran na eh. Ilang beses ka binayaran na. Sinabihan kang binayaran na, wala ka ng utang sa akin. Tunto ka siguro, buang ka, no? Bakit? Sinabihan ka na wala ka ng utang, humingi ka pa ng tawad sa akin dahil hindi ka makabayad. Binayaran ka na eh. Di ba ba?" Ganon din, mga kapatid. Di ba ang kasalanan niyo binayaran na ni Jesucristo? Ang dugo, sa dugo niya? Tapos umiiyak pa kayo araw at gabi, "Patawarin mo ako, Diyos ko, nagkasala ako." Ipinatawad na ni Jesucristo yung kasalanan niyo. Ha? Ano kayo, hangal? Ha? Hindi kayo makakaintindi? Naku, kung talagang ako si Jesucristo, baka masiko ko yung ulo niyo. Sinabihan na kayo nga binayaran na yung utang ninyo sa dugo ko. Hingi pa kayo ng tawad sa akin, ano kayo? Ha? Bingi kayo? Buti lang si Jesucristo ay hindi ganyan. <laughs> Hindi ganyan. Binayaran ko na kayo. Mga lintikan, binayaran ko na yung utang ninyo. Hingi pa kayo ng hingi tawad sa akin sa utang ninyo. Yung dugo ko, ha? Bawaay-waay gid po. Ang dugo ko naghugas na sa inyo kasalanan. Ngaa gapangamuyo pa mo sa akon nga patawaron kamo sa inyong mga kasalanan. Ano ko? Ha? Lugaw utok mo to. Ha? Galingin ulo ko sa inyo, ha? Salamat gid. Sige, paki-share na lang.